Kaya po uwi na kami at andito si Kaputol, nagtiyagang magpila para sa kanyang kapwa. Ibibigay niya po itong wheelchair dun sa mga nangangailangan din.
Oo.
Ayan, at kahit po meron na rin siyang kapansanan, ganyan, pero yung isipan niya patuloy pa rin pong tumutulong. Kaya ayan, ah, kuya, ayan na yung wheelchair na hinihiling mo.
Hmm. Andito na, parating na.
At dala na po ni Kaputol.
Mm.
Ayan. Ah, mamaya po o kaya bukas dadalhin namin. Kasi may pagsamba rin kami, may tupad pa kami. Hahabol lang tayo.
Oo, yeah.
Time check natin, alauna, no? Alas singko may pagtupad kami. Baka bukas maibigay o kaya mamaya, mamayang gabi. Ayan. Uh, Kuya Michael, salamat ah.
Hahabol natin 'yan sa'yo, sige.
Dun, sa ginawa mong pagpila, pagtiyaga-tiyaga, kahit na ganito yung kalagayan mo, nakakatulong ka pa rin. Saludo ako sa iyo, Kuya Michael, at pagpalain ka ng Ama.
Okey, salamat, salamat. Ah, sa'yo din siyempre. Malaking bagay din po yung pag-ano niyo sa'tin, pag pag-alalay din po sa ating mga ka kapatid na iglesia.
Ayan.
Okey, ah
At si Kuya Michael ang ating ano.
Dito po kami San Pablo, Laguna pa ho 'to.
Pauwi na po kami.
<chuckles>
Sasakay na po siya sa kanyang service.
Dun na lang kaya sa kabila kuya.
Ay, waiting na tayo doon.
Ikot tayo.
Saan kami? Dito na kami. Sa side. Sa likod.
Hindi, ikot lang naman ako diyan, eh.
Lahat ng lumabas, sumakay na na. Ayan. So, ayan ha. Paano mga kautol, at maraming maraming salamat po.
Ay wala ng ano? Ba 'yan, wala na. Sige dito na lang.
Ayan, so ayan na.
Okey.
Bye-bye.